Alright mga paps, for today's video, mag-repair tayo ng leak sa fork. Ito, yung shock absorber natin, minsan tumatagas, palitan natin ng oil seal. So panoorin nyo po kung paano magpalit ng oil seal at ilan nga ba ang fluid level na ilalagay natin. So start na tayo. At hindi ko na ipakita sa video ang pagtanggal nitong gulong, pagtanggal nitong mga bolt at dito sa preno bracket dahil madali lang yan tanggalin mga paps. At tanggalin ang tapalodo. So para mabunot itong housing sa shock absorber, gamitan natin ng Allen wrench dito sa ilalim, number 6 na Allen. Ito yon, number 6. Isuksok lang natin sa ilalim. Saka mo ilagay itong malaking tornilyo sa gulong. Ikontra natin para hindi iikot ang shock absorber. Yan. Pag nasaksak na yan, saka mo luwagan ang Allen bolt dito sa ilalim. Ayan, luwag na. Pag naluwagan na, ganun din naman sa kabila. Saksak mo dito. Yan. Saka mo tanggalin naman yung Allen bolt. Okay, saka mo luwag. So, kailangan ilagay itong malaking bolt para hindi iikot itong mga housing pag niluwagan ang mga tornilyo sa ilalim. Alright? So, alisin na natin yung mga bolt sa ilalim. So, tandaan nyo lang kung ano mga binabaklas nyo ha, para pagbalik, madali lang. So, tanggal na yung bolt, numero size. So, next, kabila naman. Pasak mo lang dito. Yan, tanggal na ang bolt. So, ngayon, tsaka mo hugutin yung housing. Tandaan nyo lang kung paano tinanggal. Yan. May mga langis pa. At itong sapatos na laglag, dito yon, nakaupo. Diyan yan. Okay. So, tanggalin natin yung sapatos. So, ganun din sa kabila, tanggalin natin. Okay. May sapatos. Yan. Dito yan nakalagay ha, sa baba. Okay. So, tanggalin na natin itong takip na goma. So, isa-isa lang. Yan, screwdriver lang, tapos tuktukin nyo lang dahan-dahan.
Hoy, tanggal na.
Kasunod naman tanggalin ang lock spring. Ang purpose ng lock spring na yan para hindi luluwa yung oil seal. Kinalawang ang lock spring. At ngayon, gumamit ako ng basahan at open wrench sa pagtanggal ng oil seal. Medyo matigas pero kailangang ingatan para hindi mabungi ang labi ng housing. So ayan, nailabas na ang oil seal. Puro kalawang yung labi.
So, linisin na ang housing. Itong isa, tinanggal ko na rin ng oil seal. Linisin na lang. Pagkatapos linis, assemble tayo.
So hindi ko na pinakita kung paano maglinis. Simpleng trabaho lang naman yan. O ayan, malinis na po ang loob ng housing. Okay, malinis na po. Ngayon, ikabit na natin ang bagong oil seal.
So, Vaseline po ang gagamitin kong pang-lubricate mga papi. Dahil ang Vaseline, natutunaw din yan, parang fluid. So, ikabit na natin yung oil seal. Pati itong oil seal, lagyan natin ng Vaseline, lubricate sa labas at loob. So, ikabit na natin. Kung nakikita nyo itong spring, dalawa yan, meron din sa labas. Itong nasa loob na may malalim, ito ang ilalagay natin pababa. So, tulak. Okay. At gamitin natin itong luma pantulak sa baba. Okay. So, pag malutong na yung tunog na pag pinukpok mo pababa, yan, nakaupo na ng maayos yan. So, ganon din dito sa isang housing. Lagay natin ng Vaseline at itong bagong oil seal. Lagyan ng Vaseline sa loob at labas at ilagay na. Yan. Tapos, gamitin natin pantulak itong luma. So, pag malutong na ang tunog, yan, nakaupo na ng maayos yung oil seal. Ngayon, ilagay na natin yung lock. Yan, pag nakaupo na ng maayos yung lock, okay na yan. So, hindi na yan kakalas. At ganun din sa isang shock. Okay. At ilagay na natin ang dust cover. Takip lang to para hindi pasukin ng alikabok. So, rubber mallet ang ginamit para hindi masira. Ayan. Isa naman.
So, okay na. Okay ng dalawa. Ikabit na natin ito sa motor.
At ito namang pinakatubo. Huwag nyo nang galawin mga paps. Kumuha lang ako ng gasolina, basahan at linisin lang yung pinakatubo. At ngayon, tanggalin natin yung mga takip sa ibabaw ng tubo. Nandyan nakapaloob yung spring tsaka bushing sa loob mismo ng tubo. Ngayon, ipa-flushing natin mga papi para lalabas yung lumang langis kung meron man at malaglag yung mga dumi dyan mismo sa loob ng spring at saka sa bushing. Ang ginamit kong pang-flushing ay ATF, Automatic Transmission Fluid. Ito ang pinakamagandang paraan, ang pag-flushing para lumabas ang mga dumi. At galaw-galawin ang bushing para malaglag yung langis at mga dumi doon sa mga spring. Huwag nyo na pahirapan ang sarili ninyo, huwag nyo nang tanggalin itong tubo. Malalaglag naman lahat ng dumi dyan pag i-flushing. So nalaglag yung mga dumi at lumang langis. So panahon na ibalik ang housing sa ating shock absorber. So gumamit ako ulit ng Vaseline para pampadulas, pang-lubricate, para hindi masira ang bagong oil seal dahil masilan po yan mga papi.
Lagay ang sapatos. Laglag lang dyan. At ibalik na. Lagay ang tornilyo. Okay.
Galawin ang housing at pakiramdaman kung nakaupo ng mabuti yung sapatos. At ngayon, ilagay natin ulit ang malaking tornilyo pang kontra pag naghigpit tayo ng 6 mm na tornilyo. Pagkatapos nahigpitan yung tornilyo, nailagay ko na rin ang tapalodo. At ikabit na rin ang gulong. Nakakabit na rin ang preno.
So, alisin na natin muna tong mga bushing. Dito tayo magsasalin ng fork oil. So, alisin muna natin. Then, salinan na natin bawat magkabila. So, ito ang gagamitin nating fork oil, mga kaibigan, national ang brand. So, ito talaga ang karamihan nating ginagamit sa fork oil. So, para masukat ang paglagay doon sa shock absorber, kumuha ako ng lagayan na pangsukat. 60 ml ang sukat. Ayan. Yan po ang required na level ng fluid sa shock absorber, 60 ml. So, ito ang sukatan natin. Salin natin dito.
So, ganyan kadami ang 60 ml. Okay. Yan. So, isalin na natin. 60 ml pa rin. So, salin natin dito sa kabila naman. Alright. Tsaka natin ilagay ang mga bushing. So, magkabila. Yan. Bushing. Okay. Pag nalagay ng bushing, ito naman na ang takip. So, check nyo palagi yung o-ring na nandyan ha. Yung o-ring para hindi tatagas. Siyempre, higpitan. Okay. So, ang ganda ng bouncing. Dahil sukat na sukat yung langis na inilagay natin. So, sana nakatulong po sa inyo ang video na ito mga papi, kung paano magpalit ng fork oil seal at ilan ang fluid level ng fork oil. So, hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pagpanood. Makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. God bless po.